Alright, andito po tayo sa Peñaranda. At ang magiging ruta natin ngayon ay simula dito Peñaranda hanggang sa Cabiao. At ang ipapakita ko sa inyo ay etong bypass na to, na huli kong pinasadahan to eh kulang dalawang taon na rin. So nung mga oras na yon ay hindi pa siguro tapos to. Hindi ako sure kung hindi pa tapos to kasi nadaanan ko to dati. Medyo gawa na. Ewan ko doon sa bandang gitna. Dahil kasi uh, hindi ako dumiretso hanggang dito dahil rough road pa siya. So ngayon, tapos na to, gawa na to hanggang dun sa kahabaan ng Maharlika. Diyan sa Gapan, sa dulo ng kalsada na to. Mukhang hindi lang maganda yung panahon kasi makulimlim na naman. Mapapansin natin dito na yung mga ilaw dito ay puro solar light. Sa ilang poste ito, kaliwat kanan. At syempre sa paligid ay ang mga palayan na puro bagong tanim ang palay at berdeng berde na. So sa banda ron ay may napakagandang bahay. So hindi pa rin pwedeng mag-drone dito. Kailangan pa rin ng authorization zone or authorization. Dahil ayan, kung nakikita nyo sa screen, authorization zone. So hindi tayo makakalipad dito. Kahit naka home point tayo, hindi tayo makakalipad. Ang pangit na ng drone ko. So hanggang ngayon, hindi tayo makalipad sa lugar na to. Siguro ang lugar na to ay nasasakop pa rin ng Fort Magsaysay. Pero ang layo na natin sa Fort Magsaysay. Kaya lang, problema, humihingi pa rin ng authorization yung drone natin para makalipad. Sa madaling salita, hindi tayo makalipad.
So nagsimula tayo thirty-three thousand three hundred nine. So tingnan natin kung ilang kilometro to hanggang sa Cabiao. Barangay Pambuan, kanan. So kahit kukunti ang mga sasakyan dito, may traffic lights, eh sumunod naman tayo kahit papano. Dahil kukunti na nga lang yung sasakyan, hindi nyo pa susundin, huli ka balbon. Kagaya niyan, di ba? Paano kung yung manggagaling dito ay napakabibilis ng dating, naghahabol sa traffic light doon sa kabila, ay nako, talaga naman. Pinoy! Pinoy, ikaw ay Pinoy. Patigasan ng ulo. Hindi po dahil nakakamera ako ay ganito ako. Talaga lang ako ay marunong sumunod sa batas trapiko. Bashers, pasok! So nung una kong pinuntahan tong bypass na to, eh hanggang dun lang ako sa bandaron. Kasi etong part na to ay hindi pa rin tapos. So nung mga panahon na yon, etong kalsada na to ay rough road pa. At ngayon, syempre, tapos na to hanggang dun sa Peñaranda. So mapapansin natin dito na mayroong patubig para sa mga palayan dito. Ang daming ibon. Ito pong nakikita nyo ay ginagamit sa palayan, pang-harvest ng palay. Ito yung mga bagong uh, makinarya ng mga Pilipino. So kung dati ay nagagapas gamit ang mga karet, eh ngayon ay meron ng ganitong klase ng makinarya.
So mga idol, mukhang nagkaroon ng problema talaga yung drone natin. Kasi mapapansin nyo dito, authorization zone, pero lumilipad siya. Napapagana natin siya. Di ko alam ano nangyari dito. Problema, hindi matanggal yung authorization zone. So nakakalito. Siguro kanina, hindi na kailangan ng authorization. Kaya lang, ano to, parang bug. Nangyari. So ito yung medyo nakakalito rito. Pero kung napansin nyo, yung signage, yung pakaliwa papunta ng San Miguel, Bulacan, pakanan, Cabanatuan. At dito napuputol yung Peñaranda Bypass. Pero may karugtong to hanggang sa Cabiao. So ang karugtong na itong bypass na to ay nandito sa kabila. Kung napansin nyo doon, may traffic light. At gawi rito may traffic light din. Ito po yung karugtong ng bypass na yon. So pakaliwa tayo dito. Medyo lumihis lang siya. Siguro uh, sa may-ari ng mga lupa ay pumayag na diretso doon yung ano, yung kalsada. Kaya etong papuntang Cabiao na to ay nalihis ng bahagya. So meron na tayong sampung kilometro mula Peñaranda hanggang dito. So mapapansin natin dito na meron na ring street lights at merong traffic lights. So etong intersection na to, eto pong pakaliwa, papunta pa rin ng San Miguel at Barangay Tabon. Ito naman pa-town proper ng San Isidro, itong pakanan. Itong San Isidro, pwede kayong dumiretso ng papuntang Zaragoza. So meron tayong video dito dati na diretso tayo sa Zaragoza. At malaking pagbabago rito. Dati wala tong traffic lights na to. Pero ngayon nilagyan na nila. At syempre medyo delikado to, kaya nilagyan na ng traffic lights. Intersection kasi. So si Mount Arayat ay hindi natin makita dahil natatakpan ng napaka sobrang kakapal ng mga ulap.
So itong lugar na to ay napasadahan na rin natin. Ah, almost two years na. Hindi ako sure kung ilang taon na nakalipas. So dati ito hanggang dito lang ang sementado. Pero since ginagawa pa nun dati, syempre napakalubak niyan. Pero ito ngayon, pansin nyo na sementado na rin. So dahil sa ang Nueva Ecija ay isa sa mga may malalaking ekta-ektaryang lupain na nagsusupply ng bigas o palay sa atin, ay makikita naman ninyo yung napakalawak kaliwa o kanan at kaliwa na mga palayan dito.
Silong niyo na po dito yung motor niyo.
Po.
Silong niyo na po dito yung motor niyo.
Ay, <laughs> sige po, salamat po. Ang bait naman ni ate. Pinasilong na sa atin yung motor dun. Grabe lakas.